Maglagay muna ako ng babala guys sa aking mga piso wifi kasi walang internet, walang signal yung PLDT. Nag-ayos po ang PLDT, kaya maglalagay tayo ng babala para wala muna makahulog dito sa ating piso wifi. Kasi baka maghulog sila ay wala ring signal. Lagyan natin ng babala. Shout out po sa inyo, sa lahat po na maghulog dito. Shout out.
Oo, na siya. Oo, po na siya. Nag-ayos ang PLDT. 30, ano pa?
Samsung Galaxy 1.
Linagyan niya 36 hours. Oo. Wala pa signal.
Wala.
Nag-ano yung PLDT, nag-text. 36 hours. 36 hours. <laughs> 30 na. 36 hours pa. Ha?
Punta muna natin yung pangalawa dito banda sa Loob.
36.
Lalagyan din natin ng babala para hindi rin sila makapaghulog. Baka mamaya-maya hulog ng hulog sila ay wala pa naman, walang signal. Para hindi sila magtataka, ay kakabitan natin ito. Lalagyan natin ng babala. Dito lang sa loob nito guys. Ito na ating pupuntahan para ito yung pangalawa. Ating piso wifi yan. Ito na. Lalagyan natin ng stick glue para hindi naman mahulog yung papel na ating pong sinusulatan. Lalagyan natin ng babala. Dito nga sa ito yan, didikit na natin dito sa kanyang harapan para alam nila na walang signal, wala muna signal. Ano lang to guys, sa mga dalawang araw lang to. Mga dalawang araw siguro to kasi ang text ng PLDT ay 36 hours, di ba? Halos dalawang araw yun guys, no? Ang kanilang pag-install, installation daw. Nag-installation. Kaya nilalagyan ko ng babala para yung maghulog, malaman nila o mababasa nila na wala palang signal. Yan, mas maganda yan. Maaga pa malaman nila guys. Ayan. Nakabitan natin. Wala pang para sure na alam nila na walang signal. Yan, kakabitan pa natin, baka malaglag. Mano po ng hangin. Para maganda yung kapit.
Okay, doon na naman tayo pupunta guys sa pangatlo. Samahan nyo lang ako. Dito naman tayo sa loob sa pangatlo nating piso wifi. Dito na sa labas tayo. Pupunta natin yung pangatlo.
Wala. Games. Lagyan ko muna lahat.
Eh, dito sa loob nito guys na yung pangatlo nating piso wifi ito na mga masikip lang yung daanan ito. Dito na malapit na tayo. Didikitin din natin to para sure ball na alam nila na walang pang signal ang PLDT dahil po nag-ayos ito na po sila. Pangatlo natin guys ang piso wifi. Para sure ball, lalagyan natin ng babala para hindi muna sila makapaghulog. Kasi baka maghulog sila ay magtataka bakit walang signal. Eh, yun ang ano doon. Kaya lalagyan natin ng papel para makita nila na wala pang signal. Okay, didikit natin na maayos para hindi malaglag. Pasok sa loob para sure ball na kitang-kita yan guys. Okay. <clears throat> Yan. Hindi dumikit ah. Initan muna natin ulit kasi hindi dumidikit. Nalalaglag. Dikitan natin na stick glue again para makadikit. Ayan, ayan. Saka pag nagkaroon ng signal, bago natin to pupunta naman at tatanggalin na natin yan. Habang wala pang signal, ito po, pagsamantala muna na may babala tayo na wala pang signal, okay? Punta naman natin pagkatapos natin to, pupunta natin ng pang-apat ng ating piso wifi. Ito na, tapos na. Dito naman tayo sa isa. Samahan niyo ko guys, lalabas tayo. Punta natin yung pang-apat.
The signal.
Ito ang pang-apat natin ng piso wifi dito sa loob nito.
Dikitan ko nga dito.
Lalagyan din natin ng ano ito. Dikitan din natin para malagyan. Ito, nasa loob nito eh. Pag may naghulog, dinudukot lang nasa loob yung ano niya.
Wala pa tayo signal.
Didikitan din natin para alam nila na wala pang signal. Ayan. Ayan. Kaya tapos natin. Doon naman tayo sa panglima. Panglima naman natin pupunta ng piso wifi.
Kunin mo hose nang galing sa bahay.
Panglima. Ito, lalabas tayo. Punta naman natin ang ating panglimang piso wifi.
Pinang ano ko na ano yan eh. Gusto ko na.
Para bigyan din natin, para alam din nila na wala pang dito.
Ang giti tod sa. <clears throat> La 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 la. Andyan na susi sa'yo.
Ito sa loob nito guys yan. Medyo maano lang daanan natin dito guys. Yan, medyo makipot lang ang daanan natin dito. Ito na, malapit na tayo, pasigsag no, na dito. Dito sa loob nito. Dito yung panglima natin na piso wifi, lalagyan din natin ng babala para wala mo na makahulog kasi wala <laughs> tayong signal sa PLDT. Ito, yan o, ito. Yan ang pinaglalagyan natin ng piso wifi. O, lalagyan din natin to para sure ball na wala mo na makapaghulog habang wala pang signal.
Saan natin ilagay dito na lang.
Ayan, ito, didikitan natin. Yan.
Para hindi nila sisirain. Na. Kunin. Yung susi. Sige. Hawakan mo to. Hindi na mainit eh. Ano? Saan ba susi natin dito?
Dito ba? Sa isa. Labas mo nga susi na iba. Hindi yata dito eh. Labas mo nga susi dyan. Hindi yung isa. Isa. Hindi yung isa. Wala na susi dyan? Ayusin mo man. Kalapati. Ano lagay yan?
Oh, meron ka lumulutang straw, Papa.
Hindi.
Oh, may lumulutang straw.
Saan?
Ay, malaglag.
Da, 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 da. Eh, dalay mo. Eh, lagi, nasaan yung susi na iba? Dito na lahat. Da, da. Tulog pa yata sila. Da.
2 days.
Dadan.
2 days yung para makakasign, Papa.
Kukunin pa natin dito yung isa mamaya. Eh, hatid mo na sa bahay, hatid na natin sa bahay. Dalawa. Manipis na kuwan eh. Ilaw.